Ito pala si Oreo ay na-stroke kagabi.
Guys, ito pong nangyari kay Oreo. Siya po ay na-heat stroke kahapon.
Nangyari kagabi, di na ito makakamulat. Ngayon na naman, ito na naman.
Ayan na po guys yung kalagayan ni Oreo.
Hihingal na naman. Hindi na siya makakain.
Yung aso ko po ito, maliit pa lang po ito ay pinalaki ko na sila sa birch tree.
Hindi siya makakain guys. Hindi.
Kasi yung nanay nga nito nila ka, na ano po, nasagasaan, maliliit pa po sila, hindi pa po sila nakamulat noon.
Ano yung inom? Yung inom. Kunti lang yung inom. Yung inom konti-konti. Para may laman ang tiyan mo.
Kaya pinalaki ko po ito sa gatas.
Yan. Okay.
Kaya ang sakit po sa damdamin na ganito eh. Pinagtiyagaan ko po silang buhayin na tatlo. Ganito naman po nangyari ngayon sa kanya, na heat stroke po siya. Na sobrang init.
Sige na yung, kaya mo yan.
Ayan po guys, siningal na naman siya kaya kailangan na naman siyang liguan.
Hindi na kumain guys.
Hindi na rin po nakakakain.
Hinihingal na naman siya.
Hindi na rin po siya nakakaano, inom konti-konti.
Na-stroke po, na-stroke po ito kahapon, ng hapon.
Kagabi hindi talaga ito makamulat. Naglalak na rin yung kanyang bunganga.
Nanigas na po ito. Ito po yung kalahati ng katawan.
Ayan, pinagtiyagaan ng tatlong anak ko.
Hirap nang gumalaw.
Pinagpuyatan nila, ganyan ginagawa nila, pinupunasan ng basa. Ayan po guys, ang una dito kasi nagkaroon ng heat stroke si Tapi pero naagapan namin.
Hindi po siya makakain.
Kaya inaantay ko na lang po yung pinabili kong dextrose powder at saka ringgilya.
Naglak na yung kanyang bunganga.
At i-blender ko na rin po yung pagkain nito. Sana makasurvive siya.
Sige na yung, inom ka konti yung.
Ayun guys, pinagtiyagaan namin itong buhayin ng tatlo naming anak.
Konti-konti lang inom ka ah.
Nag-swimming kami, dala-dala din namin silang mga puppies kasi baka magutom.
Sige na, inom konti lang, konti. Inom.
Nilagay lang namin sila dati sa karton pag umiiyak. Ayan, pinapadidi namin at kami na rin pong nagpapaihi sa kanila noon kasi dapat ang nanay nilang magpapaihi. Ayan, inaral po namin kung paano sila paiihiin dahil mga maliliit pa nga po sila, hindi pa nila kaya.
Kailangan natin siyang basahin kasi masyadong mainit.
Ayun guys, tatlo po ito. Nasa akin po sila lahat.
Tingnan naman siya guys.
Kaya lang ganito naman po nangyari kay Tap, kay Oreo.
Pinabili ko na yung mga anak ko ng dextrose powder para kahit di man siya kumain.
Sana mabuhay pa siya.
Tsaka yung ringgilya na papaano namin sa kanya.
Yan lang guys. Sana mabuhay ka pa, Oreo.
Sana mabuhay pa siya.
Ayan o, ano, pinaggagastusan ko ito sila dati.
Kanina hingal na hingal na naman siya. Nai-stroke na naman siya. Ayun, maibsan na naman yung hinga niya.
Magkano din po naubos ko sa kanila.
Gutom na ito.
Mahigit one five sa gatas lang.
Hindi makakain. I-blender sana yung pagkain mamaya.
Ayan lang guys. Ngayon, ito naman nangyari.
So sana mabuhay siya guys. Yan lang, dyan lang yun.
Sana mabuhay pa yung...
Dyan lang yun.
Ayun lang guys. Sa sobrang init, kaya yung mga aso nyo, liguan nyo araw-araw kasi sobrang init talaga, hindi nila kaya guys. Pero nililiguan naman namin to araw-araw yung mga aso namin. May mga shampoo pa nga ito eh. Ayan, inorderan pa nga ng mga, ng anak ko ng mga vitamins nila.
Ayan lang guys, sana yung masurvive mo to. Kaya mo yan, Oreo. Yung isa na si Brownie na maalam na nga. Hindi rin kinaya ni Brownie. Ngayon to naman si Oreo. Ilan na lang natira sa aking mga alaga. Unti-unti na sila nagkakandawala. Ito lang yung mga alaga naming libangan namin, mga alaga naming aso. Ayan guys, sana makasurvive dito si Oreo sa nangyari sa kanya. Ayan lang guys. Sana kung sino man makanood ng video na to, mag-comment lang kung anong gagawin namin. Wala kaming kakayahan magpabit. Ayan lang.